May sunog na naman. Di ko alam kung saan part ng uh, ano, at ang daming mga ano yun, fire volunteers kaninang dumaan dyan. <clears throat> Ginabi ako na galing sa ano, sa S M. Yan. Panay pa rin ang ano. <clears throat> Dito ako dumaan kasi ang daming, may isang daan doon eh, daanan doon sa ano, shortcut. Kaso maraming oo ng aso. So umiwas ako. Ay nako, madulas ang daan. Ingat tayo sa ating mga paglalakad. Ano kaya sasabihin ng asawa ko pagdating ko? Saan ka na naman galing? Galing ako sa World of Fun. Nag, ano yun? Ang galing lang kasi yung one hundred pesos ko pinaglaro ko. Hanggang alas nuwebe, hanggang nagsawa ako. Na, ano, meron pa akong token. <laughs> Pinagsawa ako na maglaro hanggang sa magsarado na yung Tom's World, ay yung World of Fun. Dito na ako sa amin. <clears throat> Ganyan talaga pag uh, naboboard ako sa bahay. Libangan ko doon. Tapos naman ang trabaho sa bahay. Masuyop ngendanan. Ano?